Hello guys, ayan, hiniwalay na natin yung dalawa, anak nila Boy Tapang. Nakakuha tayo ng double cage sa murang halaga, 300 lang. Pero di ko yung binarata, 300 talaga yan. Ano yata to, kulungan ng ano, parakeet. So 300 lang binigay sa atin. Hiniwalay na natin yung dalawa, tumutuka naman na sila. Ayan. Tingnan natin yung patuka. Ang kinakain lang nila yung stag kasi nga sinusubuan ko to sila nung konti pa lang yung balahibo. Stag yung sinusubo ko. Hindi ko alam kung nasanay. So pag pinapatuka natin sila, kinakain lang nila stag lang. Tsaka yung mga sorghum na maliliit. Pero kadalasan puro stag lang yung kinakain nila. Malakas kumain ng stag pero nagpapasubo pa rin sa akin. Pero di ko na sinusubuan. Ayan, kilala nila yung kamay ko. Kanina may pumasok sa kulungan nila Boy Tapang na racing siya. Hindi ko alam kung anong kulay niya pero off color siya. PHA 2023 yung ring niya. Ito kasi sila Boy Tapang, binubuksan nila yung kulungan nila kaya nilalagyan ko ng ganito. Kasi pag walang ganyan, binubuksan nila, lumalabas silang dalawa. Marunong, hindi ko alam kung paano nila nabubuksan pero nabubuksan nila. Then, pagtingin ko kanina umaga, yung racing na yun nandyan sa loob, tapos silang dalawa nasa labas. So, kinulong ko sila, nilagay ko yung racing dito, binugbog ng dalawang inakay. Ito pang dalawang inakay ng bugbog. Ayan. Ayan, ganyan nila kamahal yung kamay ko. Kala nila nanay nila ako. Ito ay 1 month na. 1 month and 2 days na. Ayan. Sayang to guys, ang ganda ng ano, lacing nung kanyang buntot ano. Pero yun nga, nagka-mismark, nagkaroon ng itim dito. At ito sa frill. Tapos dito, ayan, may sobra siya rito. Nagkaroon siya ng ano, ayan. Ito rin, mismark siya. Pero okay lang. First inakay natin to. Pakainin natin. Lagyan ulit natin ng patuka. Tanggalin natin to.
Ayan. Stag lang kinakain niya.